Mga kamars, good morning! Mag-ani naman tayo sa ating ampalaya. Ayan o. Ayan po siya. Malaki na. Marami po ulit siyang bunga, mga kamars. Ayan o. Ayun. Tapos ayan, napakadami na po. Ito pa. Dami dito. Ayan. Ang dami ng bunga ng ating ampalaya. Ayan pa dito. Ayan. Ayan o. Ayun pa doon sa taas. Ayun. Ito, kabalot ko lang siya. At kunin natin po yung ampalaya. Maggulay po tayo. Ayan. Ayan po siya. Nahirapan akong kunin, ah. Ayan. Yung ampalaya, ayan. At ito pa. Kunin natin yung isa. Yung maliit, gulang na po siya eh. Ayan na rin. Nakuha na natin ang dalawa natin ampalaya. Ayan po, mga kamars, maggulay po tayo ampalaya. At ito pa oh. Ano pa dito? May malalaki na din oh. Natatago pa. Ito, ito, ito. Malalaki na. Tsaka yun. Ayan, ito na po yung harvest natin, mga kamars. Bye-bye! See you on my next vlog.